Paano mo mapapatunayan ang pag-exist ng Diyos sa isang hindi nananampalataya para sa layunin na dalhin sila sa kaligtasan? Ang nagliligtas na pananampalataya kay Jesus Kristo ay dumarating sa pamamagitan lamang ng pananampalataya sa salita ng Diyos. Roma 10:17. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Maaring piliin ng Diyos na gumawa sa pamamagitan ng ating intelektual na paghahanap sa Kanya upang ihayag ang Kanyang sarili sa atin, ngunit siya ay matatagpuan lamang kung pipiliin niyang ihayag ang Kanyang sarili sa isang tao. Ang ating layunin ay hindi yung patunayan ang pag-exist ng Diyos sa mga hindi nananampalataya. Ang gayong layunin ay hindi pwedeng matamo, ayon sa kasulatan. Ang Diyos ay hindi matatagpuan ng mga tao maliban na lamang kung, at hanggang, pipiliin niyang ihayag ang kanyang sarili. Samantala, siya ay hayag na, Roma 1. Mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan, at ang kanyang pagka-Diyos, ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa, kaya't wala na silang maidahilan pa. Sinasabi ni Pablo na kapag tinatanong ng isang tao kung tunay nang nag-exist ang Diyos, itinatanggi nila ang inihayag. Gayunpaman, maaring piliin ng Panginoon sa kanyang biyaya na ipaliwanag ang kanyang sarili sa kanyang salita sa gayong mga tao. Sa makatuwid, ang ating tugon sa tanong na ito ay dapat palaging hikayatin ang gayong tao na basahin ang salita ng Diyos sa pag-asa na makikilala nila ang lumikha habang inihahayag niya ang kanyang sarili sa taong iyon. Gaya ng sinabi ni Jesus, Lucas 16:31, sinabi naman sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang sundin ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Kung ang isang tao ay hindi nahihikayat ng salita ng Diyos, kung gayon walang anumang sasabihin tayo na magtatagumpay sa kanilang mga pagtutol.